Ala, nagadudan eh. Ala, nagadu nga bubuyog, oh. Oh. Ang daming bubuyog, oh, oh. Oh.
Di ba sabi ko, hindi ka dyan kasi nga, yung mga ano ko, tinanim ko dyan, oh. Chona, likad to yan. Chona, kung saan ako naglilinis, nandiyan ka. Lika, Chona. Ah, ay sus, ay sus, Chona. Wala na yung mga